Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. So ngayong araw na ito mga ka-farmers, meron tayong good news dito sa ating mga manok. So ito, habang nagpapakain ako doon, ito, dumating ako dito sa White Leghorn, tapos yan. So dito sa mga pullet natin na Orpington Blue, may good news tayo dahil meron ng egg drop. So ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga Orpington Blue natin mga ka-farmers, 11 piraso. Diyan sa kabila meron din. So ito, nagbigay na tayo ng patuka dito sa kanila. So every morning mga ka-farmers, so every nagpapakain ako, tinitignan ko talaga kung meron na bang nangingitlog sa kanila. So dahil bata pa sila or pulit pa sila, so yun ang tinitingnan ko mga ka-farmers dito sa mga manok na ito. So luckily mga ka-farmers, ngayong araw na ito meron na akong nakita. So ayun. So ito sila mga ka-farmers kumakain. Ito yung itlog. Ayan. Ito yung unang egg drop ng mga manok natin. Ayan. So ibabalik lang natin yan. So ito mga ka-farmers, yung mga manok na pinapakawala natin, pati yung mga pabo. Ito mga matatanda na itong mga white leghorn nakakross sa barred rock. Pero ang lakas nilang mangitlog. So kahit matatanda na yan mga ka-farmers, nangingitlog pa rin sila.